Tila kaibigan kung ituring ng singkwenta y dos anyos na magulang na si Arlene ang kanyang mga anak. Aniya, mas mainam ito upang mas mapalapit ang loob ng anak sa kanya.
Alam mo, ang mga kabataan ngayon iba kaysa noon. Parang ikaw na ang nagiging bata kaysa sa kanila. O di ba? Kaya kailangan pakisama tsaka parang gawin mo na siyang barkada para hindi naman yung mga bata eh nagre-rebelde.
Ayon sa kanya, isa raw kasi sa mga rason kung bakit nabubuntis ng maaga ang mga kabataan ay dahil sa pagrerebelde o kaya ay napapalayo ang kanilang loob sa mga magulang.
Pag istrikto ka kasi ang parents talaga, doon sila na ano na ganun ang mangyayari sa kanila.
Sa tala ng Philippine Statistics Authority, halos dumoble ang bilang ng teenage pregnancy sa Cordillera mula noong taong twenty seventeen.
Ang ating uh, teenage pregnancy is three point five percent doon sa total women na na, nag, uh, na pregnant noong twenty seventeen ay nag six point one percent siya noong twenty twenty-two. So, ang increase niya is two point six percentage point. At uh, tayo yung first among regions with highest increase in teenage pregnancy. So tayo yung pinakamataas ang increase sa buong Pilipinas.
Isa umano sa mga rason dito ay ang pag-usbong at pagkatuto ng mga kabataan sa iba't ibang mga social media apps.
It's still a result of the pandemic. Nung nagkaroon ng nakulong-kulong sila in, in their own spaces, and uh, yung sa psychology natin is yung longing for do, doon sa mga companionship, parang doon sila nagkaroon ng, ah, ito na siya. <laughs> And uh, of course, uh, may effect yung ating social media, na-effect yung social media, yung ating uh, internet usage, because it's it has been uh, ano to, napakadali na lang sa kanila eh, na makapanood ng uh, mga materials wherein it's actually arousing their interest.
Karamihan sa mga nabubuntis na mga kabataan sa Cordillera ay nasa edad na labing lima hanggang labing walo. Kaya si Arlene laging pinapangaralan ang kanyang anak.
Mahirap pag uh, nagkaroon kayo ng pamilya, kagaya ko, sabi ko ganun. Kaya ng sitwasyon natin, gusto niyo bang ganun, di ba? Kaysa yung pagdalaga kayo, pag pagtapos kayo, or katrabaho kayo ng mabuti, o di, bago kayo magkaroon ng pamilya para wala kayong sisihin.
Ito din ang payo ng Philippine Statistics Authority sa mga magulang. Nagsasagawa din ang ahensya ng mga seminar sa kabataan ukol sa sex education. Ang pagtaas daw kasi ng bilang ng kaso ng teenage pregnancy sa rehiyon ay indikasyon ng kakulangan sa kaalaman ng mga kabataan tungkol sa ligtas na pakikipagtalik. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.